One makeup, one I like you but I don't like you when challenge.
Foundation. I like you but I don't like you when pag hindi nakukuha yung gusto mo, nagdadabog-dabog ka.
Oh,
First step. Kinakabahan ako sa makeup ko.
Ang pangit. May papasword ko. I like you but I don't like you when pag pinapagalitan mo yung mga anak mo, pati ako damay.
Hoy!
Yes. Guys, totoo yun.
Parang ano naman? Makakawala pa. Labag doon kaya ang pag-blend naman, itap-tap mo. Parang tanga naman to. Ako na nga mag-blend.
Ilabas ang sama ng loob, guys.
Sakit. Concealer. I like you but I don't like you when pag inuutusan ka, grabe, ayaw. Kailangan mo pang bayaran.
Totoo yun.
Akala mo naman kagandahan. Oh.
Ang pangit yung wala. I like you but I don't like you when pag may handaan dito sa bahay, halos andito ka.
Hoy! Malamang, pamilya yung member ako.
Ano kami member? Wala ka, hindi ko alam maglagay ng ganito.
Huwag nga kadamihin. Ano yung ano ko, eyelash ko ba? Ako na nga mag-blend Maglalagay.
Ganyan na, guys.
Wala eyeshadow. I like you, but I don't like you when lalapit ka lang sa amin pag may kailangan ka.
Pera.
Like, Kunwari magbabantay ng bata.
Pera.
My God!
Pero kapalit pera.
Alam mo naman, napakabuting tita. Ay, nangungurot naman to. Kawawang mga bata. Uy, ayusin mo yung eyeshadow ko mamaya. Bago ka. Ayusin mo ngayon.
I like you but I don't like you when um pag laging madumi yung bahay, guys, tapos hindi siya marunong maglinis, yung ano ay sa cellphone cellphone lang. Chill ba?
Oh, ikaw, oh, ikaw, ikaw na.
<laughs> Totoo naman yun. Game, game, game.
Ay, isang ano lang. Tignan mo itong makeup to, hindi siya marunong mag-blend.
Ganda.
Uy, ayusin mo. Ako na lang yata.
Ang ganda.
Grabe, isang shade lang.
Haluan yan. Ano ba?
Tignan mo yung gamit niyang brush, pang wink. Pang kilay. Next, kilay. Yung ginagamit ng naming kilay, hindi ko alam kung anong basa to, pero parang puder, pudair. Basta I like you, but I don't like you when hindi ka napipirmi sa bahay, gusto mo gala ka ng gala. Alam mo naman, anak mayaman.
Ah! Isang araw lang gumagala.
Lah, isang araw, tuloy-tuloy, isang linggo. Swimming.
<laughs> Ano pa ba?
Swimming, anak mayaman po. Ay! Ano, nasira yung ano ko.
Tinagal.
By the way, yung mga brush namin, binibili namin siya kay Ate May. F B yun.
Bago ka magkamay. Um, I like you, but bite. I like you, but I don't like you when pag lagi kang nakikikain kila nanay bakit, tapos hindi ka magluto, tigi ka nun yo.
Hoy, may ambag akong ulam doon. Excuse.
Hindi ka naman nagluluto.
Ito sa may ambag ako, nag-aambag ako ng ulam.
Hindi siya nagluluto, guys, sadot.
Paano ko magluluto kung mag-isa ko lang kumakain sa bahay?
Hmm, sadot ya.
Ayusin yan, bago ka. Ano yung salamin? Pangit-pangit yung mag-ayos.
Ganda nga, gustong-gusto ng mga kaklase kong hampas lupa. Charot. Ano yan?
Tang ina. Ano ginawa mo?
Mara, bawal uminom ng tubig.
La, kabobo! Ano nga?
<laughs> Ang galing ko mag-makeup. Para naman akong ano ay, yung tawag yan, yung kapal-kapal ng kilay na matatanda.
Foundation. Ay, blush on.
Blush on.
Wala kaming liquid ba blush on kasi hindi uso sa amin.
Meron kasi yung maliit ay.
Sabi mo ko da, I like you but I don't I don't like you when kung saan ako gagala, dapat kasama ka.
Omsim! Siyempre ah, ganda gumala. Kuwan na, sa asa girl.
Anong asa tanga sasa?
Sa asa girl nga, anong asa girl?
Asa ka mo?
Ay, Mara, may lagyan ng tubig yung kinakain ni Balo.
Sa asa girl.
Yung ni Mara yung
Tama, sa asa girl. Di ba?
Parang sunburn server lang.
Sweet girl. Blah. Next, blush on. I like you but I don't like you when pag ano, pag bida-bida ka sa pamilya. Yung ano ay, yung yung binibili mo guys, kinokontra niya, ganon.
Ay, talaga, walang
Sip-sip ba?
hindi niya alam ang wants and needs.
Kaka-order ko lang, ano na naman, nagalit na naman. Kakadating ng order ko.
Ano mo? Bobo puta! Pinto tayo. Ano ako na nga mag-aayos?
Ang ginawa mo sa akin.
Kabubo mo, parang sinapak ni Nanay Bangka.
Mamaya.
I-up mo kasi yung mata ko, maliit.
Galit.
Di kagaya sa'yo,
Hmm.
hindi na tayo mag, ano, mag-contour, ganon. Hirap-hirap, ang pangit pa rin niya mag-makeup.
Short video.
Next makeup. This is uh, from my mama.
Eh.
Thank you, mother. Ay, ano eh. I like you but I don't like you when...
Wala na, bait ko na. Woo! Wala na.
I, I like you but I don't like you when kapag ka may mga bagong gamit ako, kinukuha mo. Like yung palda ko nung kasal, yung top ko.
Hindi. Fake.
Ah. <laughs> Hoy. Ah.
Aha.
I-shape natin ng parang Dracula yung hair. Eh, wala na, ang lapad-lapad na ng bunganga mo. Sa ating mo pa ron, ha?
Ah, ayan na.
Wala, okay ka naman, yaks!
Next, lipstick. Ayaw niya yung lipstick na yun, guys. Juicy. Baka daw magmukhang dragon. Nay, nawala ay. Next, um, I like you but I don't like you when pag may pagkain ako, lagi niyang hinihingi.
Aba, dapat lang.
Pa guys, iso naman minsan nagtatago ako dito sa loob. Alam niyo ba yung pag wala siya, sinusulit ko. Kasi gutom ako. Durbabo.
Oo, eh, pati naman ikaw. Wala akong nasasariling pagkain nga rin.
Ah.
Ilang?
Okay lang guys. Tama na yan. Ang sarap.
Okay guys, done. This is the final look.
This is the final look.
Thank you for watching.
Thank you for watching.